Ako nga pala si Jay, thirty-two years old. Walang asawa, walang anak. Hindi rin ako nakapagtapos ng college, pero maayos naman ang buhay ko. Hindi marangya, pero simple at payapa. Nagbabantay ako sa isang lumang apartment sa Cubao. Anim na pinto lang, tatlong kwarto sa taas, tatlo sa baba. Ako ang tagalinis, tagasingil, tagabukas ng gate, tagaayos ng mga sira. Basta lahat. Tahimik ang trabaho ko. Madalas ay wala akong kasama maliban sa pusa ng may-ari na si Cholo. Si Cholo ang pinakaunang nakakarinig ng kung anong di ko nakikita. Tuwing hating gabi, bigla siyang titingin sa hagdan. Hindi bababa, hindi aangal, basta tititig lang. Isang gabi, eksaktong alas dose, may narinig akong kumalabog sa ikalawang palapag. Parang nahulog na upuan o cabinet, pero lahat ng tenant umuwi ng probinsya. Walang tao sa taas. Dala ng kuryosidad at konting kaba, umakyat ako. Madilim. Sira ang mga ilaw sa taas, kaya flashlight lang ang gamit ko. Itinapat ko ang flashlight sa pinto ng Unit three C. Pagharap ko sa pinto, may bata sa loob. Hindi ko kilala. Mga lima o anim na taon ang edad. Nakaputing damit. Pawis na pawis. Namumutla. Naglalakad lang sa loob habang sinisigawan ng tila matandang babae. Pero walang tao doon. Nakasara ang lahat ng units. Ako lang ang may dala ng susi. Nang lumapit ako sa pinto, bigla itong nagsara. Kinabukasan, agad kong pinasilip sa may-ari. Walang bata, walang gamit sa loob. Pero may isang bagay akong napansin. May markang kamay sa salamin sa loob. Maliit, parang sa bata.
Nung sumunod na gabi, alauna ng madaling araw, may kumatok. Hindi yung pangkaraniwang katok, yung parang may ritual. Tatlong katok, tig-iisang minuto ang pagitan. Lumipas ang oras, hindi ako lumapit. Pero sa paligid, parang biglang bumigat ang hangin. Sa pangatlong gabi, nagdesisyon akong magbantay. Umupo ako sa harap ng hagdan. Hawak ang rosaryo. Alas dose. Walang nangyari. Alas dose y medya. Tahimik pa rin. Pagpatak ng alauna, may humawak sa balikat ko. Wala akong nakita sa likod ko. Pero sa may taas ng hagdan, may aninong dumaan. At sa ibabaw ng hagdan, naroon si Cholo, nakatingin sa akin at umuungol. Kinabukasan, nakausap ko ang dating tenant ng three C. Sabi niya, dati raw may mag-ina doon. Yung bata, madalas sinasaktan. Isang araw, natagpuan na lang daw itong patay sa loob ng unit. Hindi na ito naimbalsamo. Hindi na rin naibenta ang unit mula noon.
Nay? Nay? Nay?
At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, nung tinanong ko kung anong pangalan ng bata, ang sagot niya, J J. Kung patay na ang bata at ako ang J J na tagabantay ngayon, sino yung nakikita kong bata sa loob ng Unit three C? At sino talaga ang kumakatok tuwing alauna? Ako ba? Kung umabot ka sa parteng ito, salamat sa pakikinig sa Darker Room. Anong palagay mo? Multo ba yon? Trauma ng lugar? O may mas malalim pa? I-comment mo sa baba. Binabasa ko lahat yan. At kung may kwento ka rin na gusto mong ibahagi, i-message mo lang ako. Pwedeng ikaw na ang susunod na marinig dito. Don't forget to like, subscribe, at i-hit ang bell icon para updated ka sa mga bagong kwento ng dilim. Ako si Sir Dark, at hanggang sa susunod, huwag mong hayaang ikaw ang susunod na kumatok.
Darker Room.